Narito ang masinsinang pagsusuri sa Typhon Missile System, kilala rin bilang Mid-Range Capability, MRC, o Strategic Mid-Range Fire System, SMRF, na na-deploy at kasalukuyang sinusubukan ng Pilipinas, partikular ng Philippine Army, mula 2024 at patuloy pa sa 2026. Malawak na saklaw at kakayahan. Ang Typhon ay isang mobile launcher na kayang maglunsad ng Navy-grade SM-6 at Tomahawk cruise missiles. Tumatalab ito sa pagitan ng 500 kilometro hanggang 2,000 kilometro, maabot nito mula sa Luzon patungong bahagi ng South China Sea, Taiwan Straits, at maging mga coastal area ng China. Ginamit bilang isang flexible deterrent sa pagpapalakas ng maritime defense. Pag-deploy sa Pilipinas. Sa Abril taong 2024, hindi lamang dinala ang Typhon sa Pilipinas para sa Balikatan, Salaknib Joint Exercises, ito'y iniwan sa Northern Luzon nang hindi tinanggal, kahit na nagmulat ng tensyon sa China. Ni-host ito ng 1st MDTF ng US sa pamamagitan ng C-17 Globemaster Transport mula sa Joint Base Lewis McChord sa Washington. Pagsasanay ng sandatahang lupa. Noong Enero taong 2025, dakdang 20 sundalong Filipino mula sa Philippine Army's Artillery Regiment ang sinanay sa Typhon, sa bahagi ng Payload Handling System ng MRC. Bagamat hindi pa nagsagawa ng live fire, tumutok ang training sa logistical assembly at maintenance. Iterative na pagpapabuti. Ayon sa Reuters, Business Insider at AP News kamakailan, Hulyo taong 2025, gumawa ng on-site adjustments ang mga sundalo para mapabilis ang reload ng launcher, pinayagan nilang maabot at magamit ng mas epektibo sa pamamagitan ng pag-reposition ng access panels. Itinuturing ito ng GAO bilang magandang halimbawa ng soldier-driven iterative development. Digmaan ng mga estilo. Kahit na hindi pa isinabog, naturuan ng Filipino troops sa paggamit nito bilang bahagi ng bagong defense doctrine. Ang AFP leadership, lalo na si Limit Gen Roy Galido at Gen Romeo Brawner Jr., ay nagpahayag ng intensyong bilhin at walang tigil na gamitin ang sistemang ito upang ipagtanggol ang EEZ na umaabot sa 370 kilometro mula sa baybayin. Sinabi ni Galido, plinano itong bilhin dahil nakikita naming relevance at functionality nito sa aming defense concept. Galido rin ang nagsabi na aabot ng 1,500 dagdag km ang range ng Tomahawk, at 240 dagdag km para sa SM-6. Geopolitical ramifications. Kinundena ng China ang deployment bilang provocative at dangerous move na nagdudulot ng arms race at banta sa regional security. Sinagot ito ng Manila na ang pagpapalakas sa depensa ay likas sa soberanya at hindi nakaambisyon ng agresyon. Pagsasanay na hindi gun launch. Ayon sa AFP Army Pacific Official Maj. Gen. Jeffrey Van Antwerp, wala munang planong live fire sa Pilipinas sa ngayon, pinili nilang magkaroon muna ng operational readiness training at isiguro ng logistic interoperability kasama ang US forces sa region. Plano ng acquisition. Nasama ang MRC, Typhon sa AFP Modernization Roadmap pero hindi pa bahagi ng 2026 Budget. Maaaring mauna ang feasibility studies at costing, sabi ni Galido, magiging cost-dependent depende sa ekonomiya. Ang full delivery ay aabot ng 2 o higit pang taon, gaya ng nangyari sa BrahMos procurement. Pambansang estratehiya. Sa ilalim ng AFP Modernization Act at CADC Framework, layunin ng Pilipinas na protektahan ang EEZ, not ang mga territorial claims ng iba, kundi ang 200 nautical miles ng exclusive economic zone. Ang Typhon ay nagdaragdag sa kakayahan ng Army na magbigay suporta sa Navy at Air Force sa maritime domain. Buod ng key points. High-end interoperability at training, pinaghalo ang training ng Filipino troops sa cutting-edge missile tech mula sa US. Strategic deployment, nagbibigay ng strategic reach laban sa multiple threats sa maritime theaters. Iterative improvements, aktibong partisipasyon ng end-user sa pagpapadali ng reload at maintenance. Deterrence posture, bagamat hindi ginamit sa live fire, nagsisilbing credible deterrent lalo na sa harap ng China. Acquisition trajectory, may malinaw na intensyon para bumili, ngunit nakasalalay sa budget at long-term planning ng AFP. Kung kaya't sa 2026, makikita natin kung natugunan ng Philippine Army ang buong kapasidad ng Typhon mula sa advanced handling hanggang sa pagsasama sa National Defense Architecture. Patuloy ang pag-evolve nito mula sa pagiging training asset tungo sa permanenteng bahagi ng pambansang depensa. May gusto ka bang mas malaman pa tungkol sa mga technical specs, minsanan ng deployment, o ang epekto nito sa regional security dynamics? Sabihin mo lang.